Paghinay ha.
Ay, Marlin.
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 Yoy, grabe. Laka. Marlin talaga. Ayun mga kaidol, marlin ang kuha ni Ninong. Ayan. Kuha ng marlin. Ayan mga kaidol. Talagang nabanatan talaga. Yan oh.
Damit gak.
Ha?
Yan damit ko na eh. Yung pula.
Wow! Mga pilang kilo nong.
Bintihan lang siguro to.
Ayan mga kaidol, oh, marlin. Ayan, taas ng sungo. Viral ka ngayon. Dito ka mag-viral. Suruli Official T V at Junlin T V. Laka, manguli ang tanong.
Tay. Lord, thank you Lord. Lord, thank you Lord.
Ayan.
Salamat po.
Wow.
Yan mga idol.
Yay! Grabe. Ah, grabe sana all.
Sana all mga idol. Masugat lang dito siya. Pero okay na rin yun.
Mga ilang kilo?
thirty.
Trentahan mga kilo ka idol.
thirty.
Ang oras ngayon ay mag-aalas dose.
Yan o mga idol oh. Yan o.
Yan.
Ha! Napagod ako mga idol. Huh.
Pagod talaga.
Thank you Lord. Thank you Lord. Lord, thank you po Lord.
Ayan po yung kanyang palispis.
Thank you, Lord.
Yan oh. twenty kilos, oh, trenta. Yoy! Ganito pala ang marlin ano.
Hmm. Yan oh mga idol oh. Yan oh.
Lah.
Lumod ah. Lumod yun.
Ogra.
Ya. Ayan mga idol.
Ayan.
Huh.
Successful po ang kuha ni Idol Junlin T V. Ang taas ng sungo.
Taas na sungo.
Oh, grabe ang sungo. Oh.
Putol ang sungo eh.
Ah. Bali ay oh.
Di man yan.
Di pa yan. Mga totoo lang yan. Lah.
Thank you, Lord.
Kuya, ang bangka nun.
Oh.
Nasukuan.